Brom Brom Brom! Nandito na naman si Machong Brom Brom. <laughs> Ha ha ha! Hoy mama! Ha ha ha! Mga kabrom Brom, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrom Brom. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrom Brom, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrom Brom! Let's go!
Dito na tayo sa may McDo, mga kabrom Brom. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrom, pasok na tayo. Let's go. Dito na tayo, mga kabrom Brom, bibili tayo ng pagkain. Let's go.
Ito na, mga kabrom Brom, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrom Brom, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrom Brom, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrom Brom, ihatid na natin to. Let's go!
Nandun sa tatay, mga kabrom Brom, lapitan natin para ibigay ang pagkain. Let's go. Nandito siya, mga kabrom Brom. Let's go, mga kabrom Brom, nabigay natin pagkain kay tatay. Let's go.